Hi guys, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ngayon nga pala ay nagpunta kami dito sa Raon ng General Trias. Tama yung narinig nyo guys, nandito tayo sa Raon ng harap ng complex. Unahan nga lang pala ito ng complex. Bagong bukas nga lang pala itong Raon dito sa General Trias. Noong March 16 lang ito nagbukas dito, nag-opening sila dito at may papiso deal nga daw sila. Sabi ko nga dito sa aking kumare, dito ka lang para makita mo ang iyong itsura sa TV. Kaya nahihiya pa yan siya guys. Sabi ko, pwede mo panoorin itong video na ito para makita mo ang iyong sarili sa TV. Dahil mas maganda patingnan ang ating sarili pag nasa TV dahil malaki ang TV kaysa yung sa cellphone natin. Mas maganda tignan talaga. Kaya kung mapansin nyo siya diyan guys ay nahihiya siya humarap sa kamera. Pero siya talaga ang nag-aya sa akin papunta dito sa Raon. Oo nga guys, kung may Raon sa Divisoria, sa mga nakaalam, mayroon din ditong Raon sa General Trias, bagong bukas lang. So siya yung kumare ko nga pala ito guys. So siya yung nag-aya sa akin. Lumabas na nga pala ito silang dalawa ni Gia, magninang sila, ni inaanak niya si Gia. Tapos umalis na yan sila. Pagkatapos tinext ako na susunduin daw nila ako. Isama daw nila ako papuntang Raon. Sabi, tinanong ko nga sa Maynila ba? Sabi niya hindi, yung dito lang sa General Trias. Sabi ko ay yun yung napanood ko rin sa Facebook na may bago nga daw bukas ditong Raon sa unahan lang ng complex ng Malabon. So ang mga binibenta nga pala nila dito, ang karamihan talaga ay mga speaker. Halos karamihan ay buy one take one bukod sa TV. Tapos yung mga mic nila dito ay may buy one take one din. Ang dami mong mapagpilian ditong mga items, ang mura lang, kayang-kaya sa bulsa. Kaya nung nag-opening nga daw ito nung 16 ay may piso lang ang halaga sa 100 katao ang nabigyan, piso deal. Mayroon din sila ditong mga electric fan, buy one take one, tapos rice cooker, buy one take one din. Mayroon din silang TV Plus. Basta marami silang item dito guys. Tapos yung may mga malalaki din silang TV dito. Bali, yung kumare ko nga pala ay bumili siya ng TV. So ako naman nagtingin-tingin lang ako kung mayroon akong maibigan. Mayroon sana akong naibigan yung clock na digital, kaso wala silang binibenta. Yung clock na nakita ko ay sarili nila, timer nila nga pala. Ang ganda ng clock nila dahil yung wall clock guys, digital. Gustong gusto ko nga, kaya tinanong ko yung kahera dito kung mayroon silang binibenta na digital na wall clock. Kung mapansin nyo guys ay hindi nyo marinig ang aking mga sinasabi dito dahil ang lakas ng kanilang sound system dito guys. Kaya Kailangan natin idaan sa pagbo-voice over. So nakadepende pa rin yung sinasabi ko dito sa personal kong sinasabi dahil kailangan magtugma ang mga sinasabi ko dyan, magtugma din dito sa aking pagbo-voice over. So kung gusto nyo nga pala guys puntahan itong lugar nito ay sa unahan lang ito ng complex ng General Trias Cavite. Ayan, kung madaanan nyo yung school ay unahan nun ay complex, tapos pagkasunod ay ito na ang Raon. Bali hindi talaga siya masyado mapansin kung ang sasakyan mo ay mabilisan ang takbo, hindi talaga siya masyado mapansin. Bali ang unahan nga pala nito ay Purinarya. O, yun yung napansin ko kanina. Unahan nito ay Purinarya ng Malabon. Bali may napili na pala si Ate Sheila dito na TV. Bali naghihintay na lang ito ng tawag dahil mayroon na siyang number. Natapos na rin siya inassist ng sales lady. At dito nga sa may bandang kahira ay mayroon ding buy one take one. Basta marami sila ditong buy one take one guys. Pera lang ang wala. Pero dito, ayun yung sinasabi ko sa inyo guys sa taso. Yung wall clock nila na digital, yun yung tinanong ko sa kahira kung meron silang ganong binibenta. Pero wala daw silang binibintang ganon. Ang ganda kasi tignan, kitang-kita mo yung ilaw ng number. Nag-iilaw siya. Di kuryente nga pala ito guys. Kaya ako tamang tingin-tingin lang ako dito. Pero pag may naibigan talaga ako, bibilhin ko talaga. Sabi nga pala dito ng mga sales boys ay i-follow ko daw ang kanilang page. Raon Gen Tri daw ang kanilang page. Kaya sabi ko, sige, i-follow ko kayo basta is-subscribe nyo rin ang aking YouTube channel. O, di ba? Parang binalik ko lang din sa kanila. Ayan guys, ay bitbit na ni Kuya ang nabili naming TV. Lumabas na nga pala kami dito. At habang lumalabas nga ay ang aking mukha napapatingin pa rin sa mga item. So medyo natagalan nga pala kami dito dahil kulang ang nilagay sa resibo. Kinuha ko na nga rin pala ang aking payong na iniwan ko lang dito sa desk. Kung wala pa pala sila ditong security guard guys. Bali yung sales boy nila, yun din yung guard nila dito. At dito nga mayroon din pala silang binibenta ditong helmet, kaso mabigat sa bulsa. Hindi kaya sa bulsa na ang presyo niya guys ay pang mayaman, hindi pang mahirap. So mabigat sa bulsa. Sa puntong ito ay habang nagtingin ako dito ng helmet ay si Gia naman panay ang sabi, nagugutom na nga daw siya dahil mag-aalas 3 na ito ng hapon guys. Kaya sabi ni Ate Sheila, dadaan daw kami kay Mang Mike. Hindi ko alam kung anong mayroon doon sa kay Mang Mike. Titignan daw dahil kakain daw sila. Ako naman dito ay hindi ako nagugutom dahil nung sinundo nila ako sa bahay ay katapos ko lang Kumain. Ang tagal na nga guys, binalik yung aming resibo. Yun na lang yung resibo ang hinintay namin. Ayan guys, ipapakita ko nga pala sa inyo kung ano yung harap ng Raon. Kung maalala nyo guys, pag tuwing December na may bahay kayong makikita na laging may decoration. Ayan yung guys. Ayan, di ba? Hindi talaga masyado mapansin dahil medyo sulok-sulok siya. Ayan yung harap ng Raon. Tuwing December kasi ito lang yung bahay na maraming design. Punong-puno yan sa design, buhay na buhay. Yan yung tapat ng Raon dito sa complex. At ayan naman si Gia ay hindi niya alam ay nakabidyo sa kanya ang aking cellphone. Dahil ayaw niya yan magpa-video, hindi ko alam bakit. Kaya binibiro ko nga siya dyan, siya yung sales lady dyan sa mga helmet na katabi ng kanyang inuupuan. Kanina pa ito siya naglilikramo, nagutom na nga daw siya. Ang tagal kasi binalik yung aming resibo. Kanina pa kami naghihintay, hindi pa binalik yung resibo. Sabi ko nga sa aking kumare, pag gusto niya ganyan dahil yung anak niya may motor pero wala siyang helmet. Pero sinabi ko sa kanya, kung gusto mo talaga ng helmet ay sa TikTok ka na lang mag-order dahil napakamura lang ng helmet sa TikTok. Hindi naman yun talaga as in original, pero pwede na dahil kailangan talaga may helmet ka pag mayroon kang motor. So tiningnan ko nga dyan kanina yung ICC kung mayroon ba sa likod. Meron nga siyang ICC. So ayan na nga guys, pinuntahan na nga ng aking kumare yung kanyang resibo. Ang tagal nakabalik ng resibo. Ang dami kasi nilang ina-assist. Daming bumibili guys. Hindi nyo lang pansin dito sa labas, pero doon sa loob nakita nyo naman kanina napakaraming tao sa loob. Bago nga pala magtapos ang ating video guys, baka hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel. Bago mo makalimutan, i-subscribe mo na ang aking channel at huwag kalimutan i-click ang bell button para magiging updated ka sa lahat ng aking mga post. At huwag kalimutan mag-like and share. At mag-iwan ka na rin ng mensahe sa baba para sa sunod kong mga video ay may shout out naman kita. At dito guys ay paalis na nga pala kami.
Punta. Doon yun, oh. Bunker ba yun? Ah, ano yun? No? Hanapin namin si Mang Mike kasi nawawala si Mang Mike.
Punerarya na yan.
Ay, punerarya yun? May punerarya pa dyan.
Oo.
May punerarya pala doon.
Diyan, diyan tayo.
Guys, nawawala kami. Si Mang Mike, hinahanap namin.
Mang Mike, nawawala.
Ay, doon sa unahan.
Na, oo na.
Oo.
Anong meron dyan sa bunker?
Kay Mang Mike. Nauuhaw na kami. Nauuhaw na kami talaga.
Ah, yun, Mang Mike.
Yan, kay Mang Mike.
Yung lugaw?
Sarap ang ano dyan eh.
Ano?
Sarap ba?
Hindi yan nagsasarado. Ah, Valenciana?
Oo, yan. Sarap.
Oh.
Special. Hindi, iba naman yan. Ano tayo?
Yung?
Kahit hindi.
Marami naman pagkain dyan siguro. Ganda ng uniform nila, no?
Saka yung
Ito na, nahanap na namin si Mang Mike, guys. Ayan, dadaan muna kami dito kay Mang Mike. Ano daw? Ha?
mga ulam, Valenciana.
Valenciana yun yung kanin, di ba? Ayan, oh, ulam mo. Guys, panoorin niyo yung mukha nitong tao kung saan kami dadalhin, guys. Hanapin niyo lang ito, guys, ha.
Kaya bibili kayo ng bayan.
Buti nilapitan kami.
May vlogger pa ako kasama.
Oo.
Ayan.
Nakatambay.
Ha? Ayan, nakasakay na kami ng tricycle. Wala ka nang naiwanan doon?
Wala na. Si Lina, tumingin na ng TV doon sa ano?
Wala pa kayong ano dyan, sticker?
Doon sa...
Ha?
Wala kayong mga sticker dyan?
Hindi pa, wala pa.
Lapit na.
Hindi pa dumating.
On the way.
Para ididikit ko sa tricycle ko.
Oo.
Hindi kita sa kanyang tricycle.
Oo.
Oo, yan.
Ay, sa YouTube ko pala to ipopost, kuya.
Ha?
Sa YouTube ko. Pero may page naman ako.
Oo. Pag nasi si Lino, makikita na naman agad, di ba?
Sa ano naman, sa YouTube, ano yun? Lilibeth Magnase Fam Vlog.
Wala. Nagana pa daw.
Pero bago pa lang ba yun nasira yung ano niya?
Hmm.
TV Plus?
Yung iba nagpahilot kay nanay, magdadala ng ano, cake, pansit, puto.
Ah. Ah.
Ako, ito, surprise ko kay nanay.
Ah. Diyan, masarap umupo dyan.
Oo. Hindi.
Ah.
Oh, naka-open, di ba?
Ay, naka-on pala. Naka-on pala to?
Makikita.
Palit ka na, screen protector.
Ha?
Palit ka na screen protector.
Nakarating kami dito sa kabila. Police station na sa kabila.
O, di ba yung pangbahay ko nakarating ng dito. Nakarating ng Raon. Ang aking buhok pag tuwing magbibideo, lagi na lang nakatali. Galing kami sa Raon, pupunta kami dito. Pag ibang araw talaga, punong-puno to dito.
Yung saan ba naglagay nito? Raon? Ay, rain. Hindi naman, di rain. Di Raon. Rain.
Edit na.
Tuyong-tuyo ang aking lalamunan.
Ako din.
Nung pagdating mo, katapos ko lang yun kumain ng kanin. Wala pa kasi akong almusal.
Mamaya na palitan.
Ha?
Napapalitan na.
Ayan, nandito kami sa Jollibee ng Malabon. Nasa unahan lang dito yung ano eh, di ba? Yung halo-halo.
Diyan, diyan.
Oo.
Tahe.
Ha?
Tahe.
Ha?
Yung tahe.
Ha?
Tahe.
Anong tahi? Ah. Diyan siya tinahi.
Oh, dyan sa center. Bayad sa'yo dyan.
Ah.
Pang-inject, gusto mo ma-injection ng kanin, 650, apat na session yun. Ayaw mong pigilan si Ming.
Nung kinagat siya nung maliit, ito man yun, oh, ito, bumaon yan. Iyak-iyak siya. Hindi yan napaturugan.
Sino maliit?
Siya.
Si Ming, ay siya. Saan pusa?
Oo, nung baby pa.
Paano yung pusa?
Yung ligaw ng pusa na pumupunta sa bahay noon, bumaon dito yung ano, ngipin.
Wala taon nun eh.
Binuhusan ko ng sundrok. Hindi ko tinigilan agad hanggat hindi bumubula.
7 ata ako nun. Tanda ko pa yun.
Sayang wala tayong mga ano, yung pandikit na yan, ano tawag doon? Magnet, yung ano, naninipsip ng ano. Yung sinisip-sip yung ano, o magnet nga yun.
Yung katulad sa ano, Amerikano na dinidikit. Gia, malaglag yan, Gia.
Yung sa ano natin, yung sa,
Akala ko kaya yan, ganyan, binigay. So, panay ako ganun. Hindi pala matanggal.
<laughs> design pala.
Oh, design na pala. Tinignan ko yung lahat ng lamesa. Mayroon palang ano.
Yung sila, oh, tinanggal, oh, wala na naman, oh.
Wala na, kinuha na yan ng bata. Pwede yan. Kunin nga natin yan mamaya.
Wala na, oh. O, mga wala. Natira talaga.
Wala na, tinanggal na. Siguro yung ano na lang, no?
Wala na.
Yung karton na lang. Ay, nandun yung iglesia, Gia, oh.
Siya.
Parang ano kaya yung pinasukan niya na?
Nag-comment si Kuya Nadelo.
Ah,
Hindi, nag-ano siya kasi oh, kaya.
Bakit nag-ano?
Di ba doon sa ano natin?
Ah,
Nasa Raon tayo. Nag-ano siya, oh, siya.
Ang sabi niya?
Hindi ko pa nakita.